Aries, gabay ng araw sa iyong kapalaran. Ang araw ay nagbibigay ng lakas at liwanag upang mapanatili ang pagkakaisa sa tahanan. Ngayong araw, bigyang pansin ang ugnayan ng pamilya, ito ang magiging susi ng iyong pag-asenso. Ang matibay na samahan ng mga mahal sa buhay ay magdadala ng positibong enerhiya na maaaring magbukas ng bagong oportunidad para sa iyo. Mas mainam na unahin ang mga gawain sa bahay bago makipag-usap o makipagtransaksyon sa ibang tao. Kung may pasok ka sa trabaho, iwasan ang pagpasok sa mga sensitibong talakayan upang mapanatili ang payapa at produktibong araw. Minsan, mas mainam ang katahimikan kaysa sa hindi pagkakaunawaan. Tungkol sa tahanan, ang pagiging pasensyoso ang magiging susi ng kasiglahan sa inyong tahanan, anuman ang maging hamon, manatiling mahinahon upang hindi maapektuhan ang magandang daloy ng swerte. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number sixteen, number twelve, number twenty-five, number thirty, number twenty-two, at number forty-three. Taurus, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan sa ilalim ng gabay ng buwan, ipinapayo na umiwas ka muna sa mga bagong pakikitungo o kasunduan. May senyales na may makikilala kang maaaring kumuha lang ng kaalaman mula sa iyo ng walang patas na kapalit. Mas mabuting unahin mong pakinggan ang opinyon ng iyong pamilya tungkol sa anumang planong nais mong simulan. Ang kanilang suhestyon ay maaaring magbigay ng malinaw na direksyon sa iyong desisyon. Tungkol sa pera, ngayong araw, maging maingat sa paggastos, iwasan ang biglaang paglabas ng pera sa hindi siguradong bagay, mas mainam na pag-isipan ang bawat hakbang upang maiwasan ang pagsisisi sa huli.
Sa trabaho, subukang dumating ng maaga upang mapanatili ang magandang impresyon sa iyong mga nakatataas. Gayun din, umiwas sa matagalang usapan sa mga kasamahan upang hindi mawala ng pokus sa iyong mga responsibilidad.
Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number twenty-one, number fourteen, number twenty-nine, number thirty, number seventeen, at number thirty-six. Gemini, mga pahiwatig ng kapalaran. Kung may itinakdang plano o kasunduan, siguraduhin mong ikaw ang unang makarating sa lugar ng usapan. Ito ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa at magbibigay ng magandang impresyon sa mga taong kaharap mo. Ang pagiging maagap at organisado ay magdadala ng swerte sa iyo.
Tungkol sa tahanan, panatilihin ang kasayahan at positibong aura sa loob ng inyong bahay. Ang mabuting vibes ay magdadala ng mas magaan na daloy ng swerte sa inyong mga plano bilang isang pamilya. Iwasan ang tensyon at alitan upang manatiling tahimik at magaan ang kapaligiran. Sa trabaho, maging maagap sa pagpasok sa opisina upang maiwasan ang abala. Bukod dito, umiwas sa mga usapang may kinalaman sa panunukso o romansa sa loob ng trabaho. Hindi ito ang tamang panahon upang makisali sa mga ganitong usapan dahil maaaring makaapekto ito sa iyong propesyonalismo. Payo para sa anak, paalalahanan ang iyong mga anak na umiwas sa labis na paglabas-labas sa gabi. Mas ligtas na nasa loob ng bahay ng maaga upang maiwasan ang anumang di inaasahang pangyayari. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number fifteen, number nineteen, number twenty-four, number thirty, number twenty-six, at number five. Cancer, ngayong linggo ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Ngayong araw, kinakailangan mong palawakin ang iyong pangunawa sa mga usapan sa loob ng pamilya. May posibilidad na may mga kamag-anak na lalapit upang magbahagi ng kanilang opinyon o saloobin. Sa halip na agad mag-react, mas mainam na makinig at intindihin ang kanilang panig upang mapanatili ang magandang samahan. Ang liwanag ng araw ay nagpapahiwatig na ang positibong enerhiya ng pagkakaisa ang siyang magbibigay ng kasaganaan sa inyong tahanan. Bagamat araw ng linggo, maaari mong ituloy ang anumang pagpirma ng mahahalagang papeles o kasunduan. Malakas ang hatak ng swerte sa iyo ngayon, kaya huwag matakot na ipagpatuloy ang mga transaksyong may kinalaman sa iyong hinaharap. Sa usaping pera o pananalapi, kung may kakayahan kang tumulong, mas mainam na bigyan ng suporta ang anak mong may sariling pamilya. Ang simpleng pagtulong na ito ay magpapalakas ng kanyang enerhiya, na siyang magdadala rin ng swerte sa kanyang buhay. Ang pagpapasa ng positibong biyaya ay bumabalik ng higit pa sa inaasahan. Sa trabaho, mahalagang panatilihin ang mahinahong pananalita sa iyong mga kasamahan. Ang pagiging mahinahon at maunawain ay magbubunga ng mas maayos na relasyon sa lugar ng iyong hanap buhay. Dahil dito, mas lalong sisigla ang iyong landas patungo sa pag-asenso. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number ten, number twenty-four, number forty, number three, number nineteen, at number eight.
Leo, ngayong linggo ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Ngayong araw, ang pamilya, lalo na ang iyong mga anak, ang dapat mong bigyang pansin. Kung may plano kayong magbonding o may nais kayong pag-usapan, ito ang tamang oras upang ipagpatuloy ito. Ang mga bituin ay nagpapahiwatig ng kasiyahan sa loob ng inyong tahanan, kaya't mainam na gawing prioridad ang oras para sa kanila. Kung may alok o negosasyon na nagmumula sa ibang tao, lalo na kung mula sa malalayong lugar, mas makabubuting ipagpaliban muna ito. Hindi ito ang tamang oras upang makipagkasundo sa mga bagong deal, mas mainam na pag-isipan itong mabuti bago gumawa ng desisyon. Sa pera o pananalapi, ikaw na mismo ang tumimbang kung paano mo gagamitin ang iyong pera ngayong araw. May mga oportunidad na maaaring dumating, ngunit siguraduhin mong ang bawat paggastos ay may kapalit na positibong epekto sa iyong buhay. Sa trabaho, mas makabubuting pumasok ng maaga upang maiwasan ang anumang abala. Huwag masyadong makisali sa mga biruan o usapang may kinalaman sa pag-ibig, lalo na kung ito'y may halong tukso. Ang mga ganitong bagay ay maaaring magdala ng aberya sa hinaharap, kaya't panatilihin ang propesyonalismo sa loob ng iyong pinagtatrabahuhan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number thirty-four, number twenty-nine, number ten, number fifteen, number six, at number eleven. Virgo, ngayong linggo ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Kung may plano kang lumabas o pumunta sa isang mahalagang lakad, mas mainam na gawin ito ng maaga. Ang unang bahagi ng araw ay may dalang swerte para sa iyo, kaya't gamitin ito ng tama. Gayunpaman, umiwas muna sa pakikisalamuha sa ilang kaibigan o malalapit na kamag-anak. Maaari kayong mag-usap, ngunit iwasan ang mga sabay-sabay na lakad kasama sila upang hindi mawala ang positibong enerhiya na ibinibigay ng buwan. Sa iyong pera o pananalapi, siguraduhin inuuna ang kapakanan ng iyong pamilya bago ang iba. Ang malasakit na ibinibigay mo sa kanila ay may hatid na swerte sa iyong buhay. Mas mainam na pagtuunan muna ng pansin ang mga pangangailangan ng iyong mga mahal sa buhay bago pag-isipan ang ibang gastusin. Sa pag-ibig, ang pagbibigay ng pagmamahal at paglalamang sa iyong kapareha ay magpapalakas ng positibong enerhiya sa inyong relasyon. Ang simpleng pagpapakita ng pag-aaruga ay may dalang swerteng makatutulong sa inyong pangmatagalang plano bilang magkasama.
Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number thirty-one, number seventeen, number thirty-seven, number fourteen, number twenty-three, at number thirty-nine. Libra, ngayong araw ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Sa trabaho, mahalagang magkaroon ka ng tiwala sa iyong kakayahan.
Huwag mag-alinlangan sa mga desisyong kailangan mong gawin, lalo na kung ito ay may kinalaman sa pagsasakatuparan ng iyong mga responsibilidad. Kung may pagkukulang kang nararamdaman, huwag itong gawing hadlang sa iyong pagganap, sa halip, gawing motibasyon upang pagbutihin pa ang iyong ginagawa. Maging maingat din sa pakikitungo sa iyong babaeng boss o leader, dahil siya ang maaaring magbukas ng pinto ng oportunidad na maghahatid sa iyo sa mas mataas na antas ng tagumpay.
Kung mayroon kang transaksyon na kailangang asikasuhin, mainam na puntahan ito, ngunit huwag mong kalimutan na ang tunay na kasiyahan ay matatagpuan sa piling ng pamilya. Gamitin ang araw na ito upang mapalakas ang inyong ugnayan, lalo na kung matagal mo nang hindi nabibigyang pansin ang kanilang pangangailangan. Pagdating sa pera, hindi ito ang tamang oras upang mamuhunan o maglagay ng malaking halaga sa isang bagong proyekto. Mas makabubuting gamitin ang iyong pera sa pagtulong sa mga mahal sa buhay, lalo na sa iyong ina, anak, o asawa. Ang simpleng pagbibigay ng suporta sa kanila ay may kapalit na positibong enerhiya na magpapalakas ng iyong daloy ng swerte. Sa tahanan, panatilihin ang pagiging maunawain sa mga kasambahay. Ang tamang payo na ibibigay mo sa kanila ay maaaring magdala ng bagong sigla at pagkakaisa sa inyong pamilya. Mas lalo pang titibay ang inyong samahan kung ipapakita mo ang iyong pagiging bukas sa kanilang pangangailangan at damdamin. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number eight, number nineteen, number twenty-nine, number six, number forty, at number fifteen. Scorpio, ngayong araw ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Ayon sa iyong gabay, kung may balak kang lumabas upang asikasuhin ang isang bagay, mas mainam kung malapit lang ito sa iyong tahanan, ngunit kung kinakailangan mong bumiyahe sa malalayong lugar, mas mabuting ipagpaliban muna ito. Ang mga bituin ay nagpapahiwatig na ang paglalakbay sa malayo ngayon ay maaaring magdala ng aberya o hindi inaasahang problema.
Sa pamilya, ngayon ang tamang panahon upang bigyan sila ng sapat na atensyon. May posibilidad na makabuo kayo ng mga bagong plano na magdadala ng pag-unlad sa inyong pamumuhay. Ang matibay na samahan at tamang pagpaplano ay magbibigay daan sa mas magandang kinabukasan para sa inyo. Sa pera o pananalapi, pag-isipan mong mabuti kung paano mo gagamitin ang iyong pera ngayong araw, iwasan ang pabigla-biglang paggastos, at kung may plano kang mamuhunan, suriing mabuti ang lahat ng posibilidad bago magdesisyon. Ang pagpapahalaga sa iyong kinikita ay magpapalakas ng daloy ng swerte sa iyong buhay. Sa trabaho, mainam na pumasok ng maaga at gawing produktibo ang buong araw, umiwas sa mga chismis o anumang usapang walang kabuluhan. Ang pagbibigay ng pansin sa mga hindi totoo o negatibong balita ay maaaring makaapekto sa iyong imahe at reputasyon. Sa halip, ituon ang iyong oras at lakas sa pagiging masipag at maayos sa iyong trabaho, dahil ito ang magbibigay sa iyo ng magandang resulta sa hinaharap. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number seventeen, number ten, number twenty-six, number thirty-three, number forty-two, at number three. Sagittarius, ngayong araw ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Ang pamilya ang dapat mong unahin sa araw na ito, maglaan ng oras upang makausap sila, dahil may pagkakataon na ang ilan sa kanila ay may bagong kaibigang maaaring magdala ng magandang oportunidad para sa inyong ikabubuti. Ang pagkakaroon ng bukas na pag-uusap sa tahanan ay maaaring magbigay ng inspirasyon at bagong direksyon sa inyong mga plano. Sa trabaho o anumang gawain, maaari kang magpatuloy sa iyong mga responsibilidad, ngunit kung may kasunduang kailangang pirmahan, mas mainam na ipagpaliban muna ito. Ang liwanag ng buwan ay nagpapahiwatig na maaaring hindi pa ito ang tamang oras upang gumawa ng matitinding desisyon. Pag-isipan itong mabuti at pag-aralan ang lahat ng aspekto bago mo ito tuluyang isagawa. Iwasan muna ang labis na pakikisalamuha sa mga kaibigan o malalapit na kamag-anak sa labas ng tahanan. Kung may nais kang pag-usapan, mas mabuting gawin ito sa pamamagitan ng pribadong komunikasyon kaysa sa personal na pakikipagkita. Ang pag-iwas sa sobrang lakaran ngayon ay makakatulong sa iyo upang mapanatili ang positibong enerhiyang bumabalot sa iyong buhay. Sa pag-ibig, ang pagpapakita ng pagmamahal sa iyong minamahal ay magpapalakas ng positibong daloy ng swerte sa inyong relasyon. Ang simpleng kilos ng pagpapahalaga at pag-aalaga ay may malakas na epekto sa inyong hinaharap bilang magkasama.
Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso.
Number three, number thirty-seven, number eighteen, number fifteen, number thirty-six, at number twenty-nine.
Capricorn, ngayong araw ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Ngayong araw, mas mainam na pagtuunan ng pansin ang pamilya, dahil kung may mga masabi silang bagong pagkakakitaan ay naaayon na iyong bigyan ng pansin, na tama na maglaan ng oras upang pag-usapan ang inyong mga plano para sa hinaharap. Kung magkakasundo kayo sa paggawa ng plano ay okay para sa iyo lalong sa kapamilya, ang pinapahiwatig. At kung may plano kang kausapin para sa isang gawain na transaction, mas mainam na ito ay nasa malapit lamang na napupuntahan, para hindi ka magsayang ng oras sa gagawin, at kung may kaibigan na gustong sumama sa iyo at okay mong isama ang pahiwatig. Sa pera, mas mainam na maging masinop na rarapat na pag-isipan mong mabuti bago gumastos, iwasan ang pabigla-biglang pagpapasya pagdating sa pero o pananalapi, unahin mo na lang kapamilya na maabyutan ng laging kang may dasal ng kasiyahan sa iyong mga gagawin. Sa trabaho, tiyaking dumating ng maaga at panatilihin ang kasipagan, umiwas sa mga usapang walang saysay, lalo na ang mga chismis, dahil maaari itong magdala ng negatibong enerhiya sa iyong araw. Sa halip, ituon ang atensyon sa iyong gawain upang matiyak ang magandang resulta at positibong pag-unlad sa iyong karera. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number six, number twenty-four, number thirty-nine, number forty-five, number seventeen, at number thirty-two. Aquarius, ngayong araw ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Unahin ang pamilya sa araw na ito, kung may mga dapat na pag-usapan, dahil kung mabibigyan mo ng naaayon na oras ay madidinig mo ang naaayon na kanilang suggestions, na pwedeng mamapulot kang bagong kaalaman sa iyong sarili na makakatulong sa hinaharap. At iwasan mo ang labis na pakikisalamuha sa mga kaibigan at malalapit na kamag-anak ngayong araw, hindi masamang makipag-usap, ngunit kung may lakaran na kasama sila, mas mabuting ipagpaliban ito. Ang pag-iwas sa sobrang pakikisalamuha ngayon ay makakatulong sa iyo upang mapanatili ang positibong enerhiya sa iyong paligid. Sa trabaho at iba pang gawain, magpatuloy ka sa iyong mga responsibilidad, ngunit kung mayroong kasunduang kailangang pirmahan, mainam na ipagpaliban muna ito. Ang liwanag ng buwan ay nagpapahiwatig na maaaring hindi pa ito ang tamang oras upang magdesisyon sa malalaking bagay.
Sa pag-ibig, ipakita ang iyong pagmamahal sa iyong minamahal, ang simpleng pagpapahalaga at pag-aalaga ay magdadala ng magandang daloy ng swerte sa inyong pagsasama, ang patuloy na pagpaparamdam ng pagmamahal ay magpapatibay sa inyong relasyon. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number five, number twenty, number thirty-three, number forty-eight, number fourteen, at number twenty-six. Pisces, ngayong araw ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Ngayong araw ang pahiwatig, masaya ang mga oras kung makakasama mo ang makakabuo kayo ng mga kasiyahan para sa ikaganda ng bawat kalusugan, at mga plano mo yung nagagawin sa. Kung may transaksyon kang kailangang asikasuhin, puntahan ito kung kinakailangan, ngunit ngayong araw, mas mainam na unahin ang oras para sa pamilya. Ang tunay na kasiyahan ay nasa mga sandaling ibinabahagi mo sa kanila, kaya gamitin ang pagkakataong ito upang mapatatag ang inyong ugnayan. Sa trabaho, huwag kang magdalawang isip sa iyong mga desisyon, ang pagiging diretso sa iyong ginagawa ay magdadala ng positibong resulta at maiiwasan mo ang anumang pagpuna ng iba, lalo na kung ang iyong boss ay isang babae. Maging maayos sa pakikitungo sa kanya dahil maaari siyang maging susi sa iyong pag-asenso sa hinaharap. Sa iyong pera, ay iwasan muna ang anumang investment, mas makabubuting gamitin ang iyong pera upang matulungan ang iyong ina, anak, o asawa. Ang simpleng pagbibigay ng suporta sa kanila ay magbubunga ng positibong enerhiya na maaaring magdala ng swerte sa iyo sa hinaharap. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number twelve, number twenty-seven, number thirty-five, number forty-one, number nine, at number eighteen.